Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa mga tamang pagkilos sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Mga kagamitan at consumables at gamit nito sa pangangalaga ng sarili. At mga angkop na pananamit sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Narito ang ating mga layunin sa araling ito. Una, na ipakikita ang tamang pagkilos sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Pangalawa, na ipaliliwanag ang mga kagamitan at consumables at gamit nito sa pangangalaga ng sarili. At ang huli, nakapipili ng angkop na pananamit sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Halina at magbalik-aral muna tayo mga bata. Magbigay ng mga halimbawa ng pagbabagong pisikal na nagaganap sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga. Magaling mga bata, tama ang mga halimbawang naibigay ninyo. Sagutin natin ang susunod. Magbigay ng mga halimbawang kagamitan na gamit sa pangangalaga ng katawan. Mahusay mga bata, at ngayong natapos na ang ating pagbabalik-aral, tumungo na tayo sa mga matatalinghagang salita. Manggas. Ito ang bahagi ng kasuotan na nakakabit sa balikat, sumusuklob at tumatakip sa buong braso o bahagi nito. Consumables. Ito ay ang mga gamit na nauubos. Isa sa mga mahahalagang gawain mo bilang mag-aaral na lumalaki, ay ang pagsasagawa ng mga tungkulin sa sarili. Kapag ang mga gawaing ito ay naisasagawa ng wasto, nagiging bahagi na ito ng pang-araw-araw na buhay. Ang pagkakaroon ng maayos at mabikas na paggayak ay makatutulong ng malaki hindi lamang sa kaanyuang panlabas, kundi pati na rin sa personalidad, postura, at pag-uugali ng isang tao. Mahalaga sa bawat tao ang kalinisan at kaayusan. Tungkulin ng bawat tao ang panatilihin ang kalinisan at kaayusan ng sarili. Hindi ito ginagawa kung kailan lamang naisin, at lalong hindi ito pansamantala. Narito ang wastong paraan ng paliligo. Basahin itong mabuti upang matutunan nyo ang tamang pamamaraan sa paliligo.
Mga bata, heto naman ang mga simpleng paraan sa paglilinis ng buhok. Basahing maigi ang mga hakbang. Andito naman ang mga mungkahing hakbang sa pagsisipilyo ng ngipin. Basahing maigi upang mapanatiling malinis ang ating mga ngipin. Ang susunod na dapat nating talakayin ay ang mga hakbang sa paglilinis ng binti at paa. Muli, basahing maigi ang mga hakbang.
May mga panahon na mas kailangang maghugas ng kamay upang maprotektahan ang kalusugan. Dapat maghugas ng kamay pagkatapos mong gawin ang mga sumusunod. Basahing maigi ang mga ito. Narito ang mga hakbang sa pangangalaga sa mga kuko. Basahin ang mga hakbang na ito. Mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na pahinga at tulog. Magpahinga kung hapo na ang katawan. Umupo ng tahimik sa isang lugar at mag-relax. Maari ring pumikit o matulog ng bahagya. Ang lumalaking batang tulad mo ay nangangailangan ng humigit kumulang 8 hanggang 10 oras na tulog gabi-gabi. Mainam matulog sa takda at parehong dami ng oras upang maging alerto at masigla sa araw. Narito ang mga hakbang sa pagtanggal ng dumi sa katawan. Tandaan na may takdang oras ang pagdumi para sa bawat individual, maaaring sa umaga o sa gabi. Naiiba ito sa bawat tao. Magiging regular ang pagdumi kung uugaliin ang mga sumusunod. Una, uminom ng humigit kumulang 8 basong tubig o fruit juice araw-araw. Pangalawa, kumain ng gulay at prutas araw-araw. At ang pangatlo, gawing regular ang pag-eehersisyo, igalaw ng mabuti ang iba't ibang bahagi ng katawan.
Ang pagpapawis ay isang paraan upang matanggal ang dumi sa katawan. Pagkatapos ng paglalaro, pag-eehersisyo, at iba pang gawaing pisikal, o kapag napainit ng panahon, ang tao ay pinagpapawisang mabuti. Dahil dito, kailangang maligo o maghilamos upang luminis ang katawan. Ang ihi ay isang likidong dumi galing sa katawan. Huwag pigilin ang pag-ihi. Umihi sa inidoro o urinal. Tumulong sa kampanya laban sa pag-ihi sa kung saan-saan gaya ng bakod, pader, o sa mga punong kahoy. Ngayon ay sagutan natin ang ating unang gawain. Pagsasagawa. Ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng roleplay o pakitang gawa tungkol sa ating mga napag-aralan. Panuto. Bumuo ng pangkat na binubuo ng 4 o 5 miyembro. Ihanda ang mga kagamitan o consumables para sa pag-aayos at pangangalaga ng sarili. Isagawa ang mga hakbang sa wastong paraan ng paliligo, mga simpleng paraan sa paglilinis ng buhok, mga mungkahing hakbang sa pagsisipilyo ng ngipin, mga hakbang sa paglilinis ng binti at paa, pangangalaga sa mga kuko. Talakayin ang mga dapat tandaan sa pagkakaroon ng sapat na pahinga at tulog at pagtanggal ng dumi sa katawan. Narito ang rubrics para sa ating unang gawain. Ating sagutan ang ikalawang gawain. Panuto. Bumuo ng pangkat na binubuo ng 4 o 5 miyembro. Punan ng mga salita o parirala ang mga kahon kaugnay sa gabay na tanong. Pumili ng isa o dalawa sa pangkat na mag-uulat ng gawain. Narito ang mga hakbang para sa maayos na pagtayo. Basahing maigi ang mga hakbang na ito. Narito naman ang mga hakbang para sa maayos na pag-upo. Muli, basahing maigi ang mga hakbang na ito.
Narito naman ang mga hakbang para sa maayos na paglakad. Muli, basahing maigi ang mga hakbang na ito. Narito naman ang mga hakbang para sa wastong pagyuko. Muli, basahing maigi ang mga hakbang na ito. Paggamit ng magalang na salita. Ang mga sumusunod ay ang mga iba't ibang magagalang na salita na maaring gamitin sa bawat sitwasyon. Pagkain ng masustansyang pagkain. Dapat kumain ng 3 beses sa isang araw upang matugunan ang mga pangangailangan ng katawan. Kumain ng mga madadahon at mabeberdeng mga gulay at prutas, at uminom ng gatas upang magkaroon ng matibay na buto at makinis na kutis. Iwasan ang sobrang pagkain ng candy, tsokolate, soft drinks at iba pang pagkaing matatamis. Pag-eehersisyo. Kailangan ang regular na ehersisyo para sa magandang pangangatawan. Ito ay makatutulong para sa mga sumusunod.
Narito na ang ikatlong gawain. Panuto, batay sa mga impormasyon na inyong ibinigay, ilagay sa table o chart na naglalaman ng mga angkop na damit sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Isulat o ilagay ang mga angkop na damit na ginagamit kapwa ng nagdadalaga at nagbibinata sa gitnang parte ng dalawang bilog. Ilagay o isulat ang mga pananamit na ginagamit ng babae at lalaki batay sa inilagay na kategorya. Ikaapat na gawain. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Pagninilay sa pagkatuto. Kumpletuhin ang mga sumusunod.